Daming tao dito. Iba yata napasukan ko kasi nandito tayo sa ano, Mall of Asia Arena. Pero kung may palabas, ano ba palabas yan? Basta ang daming tao. But anyway, hindi po dyan ang punta natin. Eh, no? Hindi ko alam kung anong palabas meron dito eh. Ang haba ng pila. Haba oh. Kaya pinipilahan nila dyan. Di ba meron dyan? Ang dami ng mga tao. Pero anong meron dyan? Anong palabas meron dyan? Ah, okay. Tama.
Ganyan nga lang siya. Ay, sir, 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 sir.
Ah. Tomorrow. Ayan, may nagpapa-vlog sa atin dun. Ayan.
ABQ? Oo. 9497.
Grabe yung mga tao, no? Hindi naman kilala yung mga pinupuntahan nila. Talagang ang mga tao, ang mga Pilipino, mag-aaksaya talaga sila ng pera. Kahit hindi nila kalahi. Ewan ko. Kahit ako, hindi ko naman kilala kung sino yung nag-concert. Pero yung mga Pilipino talagang gumagastos talaga sila para lang makapanood sila ng concert. Pero yun.